Lele, bakit ganyan naman yung suit mo? Para ka namang baliw.
Ay, manahimik ka, Ibyang. May inaabangan ako.
Ba't ano ba yun, Lele?
Hindi mo ba alam ngayon yung mga interview ng four piece? May naibik ng kapitbahay ko eh. Ewan ko lang kung maseselect ulit. Alam mo na pag ganun.
Ay, oo, malakas ang kapit. Kung ako nga, Lele, tinanggihan ko na yan.
Sige na, uuwi na ako. Baka doon na yung nagsosurvey.
O, sige.
Ano, kakain ka na para makainom ka na ng gamot mo. O sige, saglit lang at magsasandok kita.
Ay! Interview lang po sa four piece.
Opo, madam, halika po, pasok po kayo. Ah, ma'am, pagpasensya niyo na po itong bahay ko ah, at si mister ko po, na-stroke po kasi.
Ay, kawawa naman po siya, Nay.
Opo, ma'am, katagal na pong nakahiga dyan.
Ah, sige, Nay, ganito na lang ha. Mag-ayos ka na lang ng papel mo, tapos ibigay mo sa akin at para maipasa ko sa four piece para makasali ka na rin. Tsaka yung mga birth certificate na rin ng mga anak mo ha.
Opo, madam, salamat po ah. Kasi po, ma'am, kulang po kasi yung kinikita ko sa pag-aaral ng mga anak ko.
Sige, ano ba, alis na ako ha. Pakipasa na lang agad-agad para may sali na kayo agad-agad sa four piece.
Opo, sige po, ma'am ah. Salamat po. Ay, ay, ay! Bumangon ka na dyan at magtrabaho ka na. Huwag mo akong inaartehan, Islaw. Ayun na, maseselect na ako ng four piece ha. Tigil mo na yung pagpapanggap mo. Wala na yung madam. Bilisan mo.
Wala na nga, ako.